Dito sa YouTube, below three minutes po, kasama na po sa short videos. Kaya kung mag-upload po kayo, gawin nyo na pong five minutes po para sa video. Kasi yung two, below three minutes, na mapupunta po sa short videos. Eh, pag short videos, konti lang yung ads. Hindi kagaya sa mga pataas na five minutes. Ilang, be, ilang ads yung mailalagay. Kaya, yun na. Kaya, nag-init na yun. Nagkakatina naman ako. Ayan. Yun. Yung sinasabi ko nga. Mag-upload po tayo ng mataas sa five minutes po. Pero kailangan din natin ng short videos eh. Pwede ka na rin gumawa ng below three minutes, medyo mahaba-haba. O, di ba? Pang, yung pang sayo yata yun. Ayun. Ganun lang gawin natin. Mag-upload tayo ng lahat. <laughs> Mag-upload tayo ng five minutes, ng three minutes below para sa short videos. Tapos mag-live tayo. Yun. Ganun ang gawin natin para tuloy-tuloy ang ano natin. Oh. Ma kasi, tsaka kailangan natin ng W H with ng below four thousand watts hour din. Yearly kasi nga po, kinakain niya ni YouTube bang ano. Kumbaga, ano yung kinukuha. Obligado kang, meron kang, kasi yung watts hour ko sa buong isang taon, binati ako noon ni YouTube eh. Nag-send siya sa akin sa email, sabi niya, congratulations. Eh, within one year, sabi niya, na-reach ko daw yung three thousand six hundred mahigit watts hour. Tapos, kasi nga na-press ako eh. Kasi alam nyo, isa rin po yan sa, ano, kapag ka nawalan ka ng ads, yung bagsak ang W H mo in a year. Kailangan maintain mo yung W H mo below four thousand para hindi, hindi kayo mawala ng ads. Kaya dapat, talagang magsipag ka talaga sa pag... Si Jacob dasan? Ha? Jacob. Jacob. Ayun. Ang bunso ko hindi dumating. Si Kuya lang ang dumating. O, sige. Sige na po. Eh, tama pupunta to sa short video ang aking, aking sasabihin. Wala, pero hindi ba siya nakita sa labasan?
Ikam!
Talaga.
Gani?
Ayun na, nag, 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 sinagot-sagot pa ng anak ko. Kaya yun, mag, ano tayo, mag-upload tayo ng, kasi marami na tayong short, short videos eh. Pero pwede, kung pwede, gawin na natin five minutes para medyo mahaba siya. Para ganun. Support na lang tayo sa, sa ano, manunood ako ng anong, anong mga video nyo. Try ko ba, ano, pwede ko rin maiwanan habang ako may ginagawa. Pwede ko iwanan ang phone.
Ah, bakay shake shake.
Ah, sana may shake.
Dito ka.
Oh, sige, mamaya. Shake daw.
Hmm.
Ay, dyan oh, may pera dyan.
Nabili daw siya ng shake. O tayo na lang gagawa ng shake. May ref naman tayo eh, yun, di ba? May shake. Paano lagi na inubo, may shake pa. Sa ko, ay, ay, nagdadabog naman. Okay, okay na. Sayang yung oras ng three minutes lang. Mapupunta lang sa short video itong aking ano, upload. Sayang naman. Ay, ayun. Pupunuin na natin. Gawin na natin five minutes. Ganun. Kasi nga, wala akong sabi. Ano pang gagawin ko? Ano sasabihin ko sa ganito? Yun na lang. Continue na lang ang mag-upload. May nagsuggest sa akin daw na ibahin ko raw yung aking mga content. Pagtatanim daw. Eh, lagi naman ako nagtatanim. Diyos ko nga. Eh, ako nga, eh, mahilig ko sa tanim. Nung una pa, nung panahon pa ng pandemic, nag-pandemic, nagagawa na ako ng mga pasot, nagbebenta ako. Hindi naman nag-click yung aking channel nun eh. Di ba? Hindi naman nag-click yung channel na yun.
Ma!
Oh, ayun.
Maisot na ako.
So, I need to end my video na. <laughs> Kasi makulit na yung bata. Anak ko, kulit. Edit na ako sa kuya. Bye!